Hello mga kailongga, mayong udto sa aton tanan. So for today's video nga po, tara po, samahan niyo po ako, magbilad po tayo ng palay. Oo mga kailongga, para may ara ta kaunon kag ipakaon sa aton pamilya. Dahil sa mahal po ang bigas sa ngayon mga kailongga, at ayan po, meron po tayong parte sa palay po. Ito po yung maintain po ng asawa ko at ito po yung naging parte at ayan nga po ay amin pong ibinilad po. Kaysa naman ibaligya ta ni mga kailongga, eh wala na po tayong kakainin. Yun nga po ang sinabi ko sa last vlog ko mga kailongga na sobrang mura po ng mga palay sa ngayon. Kaya nga po wag po kayong kuratan kung barato ang aton palay sa subong. Kag dira lang gid kamo magpati mga kailongga kung ang bugas naton ay mag-20 na ang kilo. Dira gid masiling ko malipong na gid ko dira mga kailongga. <laughs> At pagkatapos nga po namin magbilad po ng palay ng kapatid ko, eh syempre ito na po yung next level up po namin. At dito nga po mga kailongga, inutusan ko po pala muna itong kapatid ko na siya po muna ang maglinis nitong isda. At pagkatapos nga po niyang maglinis, ako na po ay nag-slice na rin po ng mga lamas. Simple at madaling lutuin lamang po itong ating pananghalian mga kailongga. Bawang, sibuyas at luya lamang po yung ginamit ko po dito na lamas mga kailongga. Ang tawag nga po pala sa lulutuin ko mga kailongga is ginataang tilapia. Uy, sarap! At kung ikay makatikim nito mga kailongga, talagang talagang makakalimutan mo yung pangalan mo. Uy, <laughs> charot. Uy, sandali, ano ba pangalan ko? Uy, kilala niyo ba ako kung ano, sino ako? Ha, ha, ha? Uy, baka sabihin ninyo mga kailongga ha, nakahambog nito ni Ilongga. Uy, akala niya masarap talaga. <laughs> Akin nga lang po yun kung nasasarapan po talaga kayo. Hehe. Eh sa itsura pa nga lang nitong niluluto ko mga kailongga, eh mukhang masarap na nga po. Yun nga po, itsura nga lang po. Pero nga po kung sa lasa, ewan ko nga po. <laughs> Tara po, magsimula na po tayo magluto po ng ating ginataang tilapia. Pasensya na po kayo mga kailongga kung ganito po kaliit yung tilapia po namin ha. Ito po kasi yung tawag na kapag maliit, eh mura. <laughs> Charot. Uy, ganun po talaga kasi kami mag-budget mga kailongga. Kahit po sa isda, eh kailangan po tayo mamili. Eh tatlong saga po nito, eh 50 pesos nga lang po mga kailongga. O, diba? Murang-mura na po ito. Eh dahil hindi naman po kami mapili sa pagkain mga kailongga, at ayan nga po, binili ko na po iyan. Ibala mo naman mga kailongga, bisan ano lang ginasulod namo diya sa baba namon. Bisan gani kung kuhol kung may ara, makaon gid takon mo. Ay, ito gina mga kailongga, bisan lumpaton mo pa gani ang langit. Hehehe, charot lang mga kailongga. At ito nga po ay nilagyan ko po ito ng tanglad. Dahil ito pong tanglad, ang purpose po nito ay magpapabango po ng ating lulutuing ulam at saka syempre mapapawala niya po yung langsa. Ang benepisyo po kasi nitong tanglad mga kailongga, syempre kapag may high blood ka po ay pwede po ito pampababa po ng BP po natin. Uy, meron ka na naman panibagong nalalaman no about sa tanglad. At yan nga po ay benepisyo po sa ating pangkalusugan yan mga kailongga ha. At ito na nga po mga kailongga, luto na po ang ating ginataang tilapia. Siyempre wala pong first camera dito eh, kundi nga ako nga lang po dahil ako nga po yung nagluto eh syempre ako naman rin po ang magtitikim nito. At ito nga mga kailongga, ang sarap nga po ng ginataan. Agay, mapaparami naman po ang kain natin ito mamaya mga kailongga.
Hanggang dito na nga lang po ang ating video, mga kailongga. Salamat sa inyong panonood. God bless us.